Okay.
Pag mataas ang COVID cases ng isang lugar, hindi sila magpapasok.
Ah. Ayoko na alikabok. <laughs> Long ride. Punta ng Pangasinan, Bolinao. Sasalubungin mo ako. Ay, ano na nga. Ay, nako. Ingat-ingat tayo mga idol. Pamilihang bayan ng Rosales, Gapan City. <laughs> Buenos dias, viajeros. <laughs> Wait, wait. Dito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Medyo matagal-tagal tayo napahinga sa pagra-rides mga idol. Ang biyahe na to natin is para to sa mga kaisi natin na mahilig sa mga biyahe, sa mga rides. Siyempre, dun sa mga bago lang din na nagtatanong-tanong about Easyride 150N. No? So ito na po mga idol, ito na yung mga ride performance natin. Kung tatagal ba sa long ride, oh, ito na. Manood na lang kayo. Hindi tayo nakapag-vlog kanina dun sa part ng Valenzuela. Sobrang traffic. Sa ano na pala, 11:34. So kanina pa kami bumabiyahe, ewan ko ba, tinanghali na. <laughs> Kung gusto namin sana umalis ng napakaaga, eh, hindi kami nakaalis. <laughs> O sige, ngayon mga biyaheros, biyahe nga na tayo Pangasinan. So tingnan natin kung makakalusot tayo, tingnan natin kung ano yung mga madadaanan nating part ng Pangasinan. Siguro unang destination muna natin is daan muna tayong Urdaneta. Then after ng Urdaneta, plano ko kasi dumiretso ng Bolinao or Alaminos. Medyo dulo yan ng ano medyo dulo na ng Pangasinan. So sana wala tayong maging problema sa daan at sana mapuntahan natin lahat ng <laughs> nais namin puntahan. <laughs> Narinal bypass na tayo mga biyaheros. <laughs> Hindi tayo makapaglogan, yun na talaga, sobrang traffic doon. Pinili uli natin dito dumaan kasi medyo maganda yung daan dito, lalo na pagdating sa part ng Nueva Ecija. So ewan ko ba kung every time na pupunta kami sa North, dito namin napipili <laughs> lagi dumaan ko kaysa dun sa dumaan kami ng Pampanga. Sige, dito na lang ulit tayo. Siguro baka pagpabalik natin from Pangasinan sa Pampanga na tayo dadaan. Maganda rin kasi yung ano rito, walang masyadong traffic, saka maganda yung hangin. <laughs> Yan, kaya basta okay na, relax sa takbuhan lang. Okay na yung 80-80 lang tayo rito. At shoutout nga pala dun sa nakasalubong ko kanina rito na isang ka-easy ride natin na hindi ko nakilala yung motor, ang pogi eh. Matte gray na easy ride 115. Katingin na lang kami. <laughs> Shoutout sa'yo idol, saan ko napapanood mo to. <laughs> Ubusinahan sana kita. <laughs> Puntahan natin ulit eh, San Miguel, Bulacan and Nueva Ecija. So lalabas na tayo nito is, hindi ako nagkakamali, malapit na sa Rosales, Pangasinan. So tingnan natin kung sa checkpoint ano yung hahanapin sa atin, kung sisitahin ba tayo.
Medyo marami rin na rin mga kabiyaheros natin na gustong makauwi ng Pangasinan na hindi nila alam kung makakalusot ba or mahigpit pa ba ang checkpoint. Alamin natin yan mamaya. Sa ngayon, hindi ko pa yung masasagot. <laughs> Oh, sige. Biyahe-biyahe muna tayo at medyo traffic na. Okay, San Miguel, Bulacan na tayo mga idol. Ang bagal ang biyahe namin ngayon, nakakainip. Napaka-wrong timing yung ano namin, yung oras ng alis. Time check tayo mga idol, 12:43 na. So 12:43 na, nasa San Miguel, Bulacan pa rin kami. Anong oras kaya kami makakarating na Urdaneta nito? Okay, siguro saan ko kaya bibilisan? Kailangan ng maging energetic ni Rider. Siguro isa sa nagpapahina sa pakiramdam natin ba nagra-rise itong sobrang init ng panahon. So malapit na rin siguro tayo sa Nueva Ecija. Paparating na sa Nueva Ecija. Paparating na sa Nueva Ecija. <laughs> Okay, after 92 kilometers, parating na tayo sa Nueva Ecija. Dire-diretsong biyahe yun mga brothers. Nueva Ecija. Di pa nagpapahinga si Puti. Tuloy-tuloy yung biyahe. Kaya nasisira yung stator eh. <laughs> Hindi pinapahinga. Alright, welcome to Gapan, Nueva Ecija. Andito na naman tayo sa Gapan. Oh, pinaganda na nila yung Gapan City Narco ah. First time na dumaan tayo rito, Gapan City lang siya. Pero ngayon oh, Gapan City. <laughs> Eh, wala tayong mga checkpoint na nadaanan mga idol. So hindi, talagang maluwag na raw dito sa Nueva Ecija. Kahit mga time na pumunta kami ng Gabaldon, nag-rides na rin kami ron, maluwag na. So kung di nyo pa napanood yung rides to Gabaldon, Nueva Ecija namin, nandiyan po yung link sa baba. Panoorin nyo. <laughs> Magandang biyahe rin yun. Nakakagutom na. Saan kaya rito may masarap na din kainan sa Gapan? <laughs> Kanina pa kami drive ng drive. Kanina pa natakbo ng takbo si Puti. So siguro kailangan na muna natin kumain. Medyo malayo-layo pa naman yung Urdaneta. Urdaneta, first location na pupuntahan natin, Gapan City Hall. Ah, ito yung ano, malapit papuntang Little Vigan, yung dinaanan natin nung nakaraan. Okay, nandito na tayo sa proper ng Gapan. Ben's Halo-Halo Ice Cream, halo-halo. O, tignan natin. Sa mainit na panahon, tumikim ng halo-halo. Tingnan natin kung puro halo-halo lang sila. Chicken, lomi, burgetti. Ayun, may mga pagkain. Dito na lang tayo. Okay, nandito tayo sa Ben's. Kakain na muna tayo.
Ay, tara, samahan niyo ako sa loob. Oh, beef tapa for only 95 pesos. Tignan natin. Ah, okay. Parang corn. Let's taste it.
Ano? Yung ano na. Thank you. Mukhang feeling level na. Sarap dun sa loob, ang lamig. So, highly recommended tong Ben Halo Halo Ice Cream. Alright. Sarap ng kanilang tapa, ang sarap ng halo-halo, parang ano, parang malapit siya dun sa Razon's Halo-Halo. Napakapino ng kanilang ice. Tama-tama ngayon, napakainit na panahon, sakto yung nadaanan namin siya. Para na naman tayo na refresh. Woo! <laughs> Kung mapapansin nyo, isa sa malilinis na kainan din tong kinainan natin kanina, itong Ben's Halo Halo. Anit ng lugar. At kung di ako nagkakamali, nag-originate ito from Laguna and nagkaroon sila ng branch dito sa Gapan City. San Leonardo! So malapit na tayo dun sa magagandang daan na makakaiwas na siguro tayo sa ganito kalalang traffic. Sana makarating na kami ng Pangasinan. Nakakapagod yung init saka yung traffic. <laughs> Ginusto mo yan eh. <laughs> Ginusto mo mag-rides ng tanghaling tapat eh. Ito mga biyaheros, may nag-request kasi sa akin na isang subscriber natin. Kung maaari daw kasi sana, every time na bumabiyahe kami ganito, nagra-rides, kasi mag-asawa sila, kung pwede daw sana, i-share ko rin yung mga kinakainan namin para meron naman daw silang guide kung magkano nagagastos. Hindi naman kami kumakain sa sobrang mamahalin. Saan nga lang, sa tabi-tabi lang eh, kaya hindi ko na pinapakita. Siyempre pati na rin daw yung mga tinutuluyan namin na siguro iniisip nila sa mga luxurious hotel kami tumutuloy every time na nagra-rides kami. Hindi po. Minsan kung saan lang kami madatna ng antok at kung saan kami mapatapat, doon na kami tumutuloy. <laughs> Lalo na yung mga OFW na madalas nanonood sa atin sa mga biyahe natin. Yan, maraming salamat po at kahit pa paano ay nakakatulong tayo maibsan ang kalungkutan nyo. Feedback nila na para daw nakakasama na rin sila sa mga bawat biyahe. Yun. <laughs> Cabanatuan, going to Cabanatuan. Pero hindi ko alam kung saan pa tayo dadaan. Si Mrs. Easy Rider yung masusunod dito. <laughs> Overtake sa kanan, kamote ako! Oh. Oh, lakas ng hangin. Oh, ito na. Woo! Lakas ng hangin. <laughs> Kaya mo yan, puti. Sige. Ang lakas ng hangin. <laughs> Woo! Nice! Ang haba ng traffic. Ay, banggaan.
Buti na lang na kumakain pa tayo.
Oo, buti na lang. Ang tagal namin sa kainan. Kawawa naman sila. May iyak yung babae. May naipit pang driver sa loob. Nando pa rin yung driver sa loob. Ay, nako. Ingat-ingat tayo mga idol. Montero na naman yung ano, naka ano. Ah, tatlo sila. Ford. Ah, okay. Okay naman yung driver. Mukhang wala naman siyang damage. Tatlong sasakyan nagkarambola. Ito to, San Leonardo to, di ba? Kaya palang haba ng traffic eh, yung aksidente. Buti na lang parang walang patay kasi wala pa namang ambulansya. Oh, buti na lang nakamotor tayo. Makakasiksik tayo agad. Yung ibang driver kamote talaga o talagang kinuha lahat ng linya. Paano pa makakalabas yung mga nandun? Nakakapanglumo naman makakita ng mga ganun. Moral lesson dyan, hindi naman lahat ng nagmamotor siya yung kamote. Wala namang involved na motor dun sa aksidente na yun, kundi mga four wheels. Parating na sa Cabanatuan City. Paparating na sa Cabanatuan City. Ayun! Welcome to Cabanatuan City, mga idol. <laughs> Nasa 118 kilometers na yung natatakbo natin from Manila. Liliko tayo rito sa bypass na ito, kakaliwa tayo. Lumiko tayo rito sa General Tinio Extension. Siguro bagong gawa itong daan na to. Sarap rumatrat dito. Kaso nakakita tayo na accident ni kanina, kaya mag-ingat tayo. Mahirap matulad doon. <laughs> Parte na siguro ng isang biyahero ang nilalanghap mo ang alikabok. <laughs> Ah, buwisit! <laughs> Ayoko na alikabok! <laughs> Ah, butas! Oh, ayun, oh, di ba? Buti na lang, gaan yung 150 natin sa konting bengkengan. <laughs> Okay, nagpagasa tayo muna mga biyaheros para tuloy-tuloy ang biyahe. Mahirap nang maubusan. So kasi nakikita ko yung gas gauge ko laging puno. <laughs> Kaya kalahati pa lang, nagpapagas na ako. Ayoko nakikita siyang nababawasan. Ang isang magandang advantage kasi nan, yung fuel pump natin, hindi masyadong nahihirapan lalo na pag low level na yung gasoline natin. Parang kailangan niya ng humigop ng supersado ba? Ewan ko lang kung ano siya, kung related siya sa pagkasira din ng fuel pump. So kasi ako hindi ko na siya pag mga 2 bars na lang kasi sa akin, o kaya may 3 bars pa, pinu-full tank ko na agad. Siguro kaya hanggang ngayon okay pa rin yung fuel pump ko. Wala lang, just sharing lang. Baka may connect. <laughs> Ito na naman yung malawak na kabukiran. Patugtugan nga natin to ng relax na sound. 3, 2, 1.
Okay, kakaliwa na tayo dito sa Carmen Cabanatuan Road. Papunta na tong Pangasinan. So medyo iba yung dinaanan namin nung pumunta kami ng Baguio. Nice, okay. Carmen Cabanatuan Road. Ito lang yung napansin namin dito sa daan na ito. Napakapangit, sira-sira. O, kita nyo na yan, oh. Kung medyo mabilis yung takbo mo ron, tapos tumatakbo ka ng mga 80, 90. Nako, babay mags ka. Lalo na pagdating sa Easy Ride 150N. Yung iba, konting lubak lang, talagang nagbebengkong na. Medyo swerte pa rin tayo kasi hindi pa yung nangyayari sa atin. <laughs> So siguro nga, nakatulong yung pagmamalaki natin ng gulong. Kahit nalulubak tayo, hindi tayo naapektuhan ng ganun. Sabi nga nila, di ba, di bali na ang mabengkong ka sa harap, huwag lang sa likod. Dahil yung sa harap natin, pwede nga raw dito yung pang NMAX na mags. Pero sa likod, mahirapan tayo maghanap ng replacement. Kapag hindi natin kabisado yung daan, much better, chill ride lang. <laughs> Katulad ng ginagawa ko, chill ride, oh, di ba? First time din namin makaraan dito kasi hindi ko pa ito nadadaanan. Hindi ko alam na ganito pala kapangit yung daan. Kaya ano na lang tayo, dahan-dahan na lang. Pero okay lang naman na kahit pa paano katanggap-tanggap pa naman. <laughs> Unlike pag nasa main highway ka, talagang maluwag. Akala ko doon kami dadaan sa dinaan, sa Santa Rosa. Hindi yata kami dumaan ng Santa Rosa. Akala ko doon kami dadaan eh. Pero sa tingin ko mas madali siguro itong daan na to. Ewan ko kung may madadaanan tayong checkpoint. O, sige, subukan na lang natin.
Kanan ka na dyan.
Kakanan? Ah, kakanan pala rito. Buti pa lang yung Mrs. Easy Rider Waze ko. Active. Oo.
Aliaga Road.
Aliaga na to eh. Aliaga Nueva Ecija. So update ko nga lang pala kayo, nasa Aliaga Nueva Ecija kami.
Aliaga Road.
Oh, yun. Magpapantentero tayo rito. Oh. Diba? Tingnan lang, malakas ang power ni ating Easy Ride 150N. At syempre, malaking pasasalamat yan kay Master GY6 Hack dahil nilagyan niya tayo ng bagong set. So kaya ganito ka-komportable to ngayon at kating-kati rin akong i-ride dahil dun sa bagong set niya na nilagay. And siguro, ito na yung masasabi kong final na panggilid ko na. Guimba Aliaga Road.
Gustong gusto ko yung set niya. Parang ang gaan-gaan ng takbuhan niya. <laughs> Gumaan, parang gumaan pati yung malaki kong gulong. Parang kaya-kaya niyang dalhin. Oh, good job, GY6 Hack. <laughs> Ipapagpasalamat ko na lang din pala. Kung tayo bumiyahe, naging ugali ko na yung idadaan ko to sa kanya. Magpapa-change oil. So, nagpa-change oil tayo. Nagpapalit ng gear oil para safe. Pinasilip ko yung stator ko sa kanya. Kasi alam ko sira eh. Ayan yun. Ito, makikita nyo to. Mga idols na bayahero. Ay. Whoop! Pagbukas niya, ito, dalawa na yung sunog, hanggang tatlo na. Kasama na siguro dito yung primary. O, diba? So, nagtataka kayo, yung iba, nung na-stator ko, hindi na siya gumagana nga pala sa ano sa AC type na CDI. Talagang totally, hindi na siya nag-start. Puro redondo na lang. Pero magtataka kayo ngayon, hanggang ngayon, nilolong ride ko siya. Hindi ko siya pinapalitan kay Master GY6 sa kahapon ng stator. Sabi ko, gusto ko siyang ilong ride na ganun yung sitwasyon. Na ganun yung sitwasyon ng stator niya. Gusto ko siyang subukan ilong ride. Punta ng Pangasinan, Bolinao, hanggang makauwi sa bahay. Kung magkakaberya ba. Ito siya ngayon mga idols na biyaheros. Kaya nga bumabiyahe tayo para makita ng iba na para hindi sila magalangan na kung masira man yung stator nila, dadala ba sa mahabang biyahe, makakarating ka ba? Hindi ba basta masisira? O, ito ngayon mga idols, ang stator ko is sira na. Pero ito hanggang ngayon tumatakbo tayo. Kanina nag-iisang daan ako dun sa Nueva Ecija. It means okay yung ginawa natin conversion sa DC type na CDI. So ito na lang yung ginawa ni Master GY6 Hack. At ulit ako, pinabauna na lang niya tayo ng isang 8 pole na stator. Para daw in case na tuluyang masira, may gagamitin ako at hindi na ako maghahanap. So pinabaunan pa rin tayo ng isang stator puller para dito sa ano ng stator natin. So, may puller tayo. Salamat kay Master at ano, pinasiguraduhan niya tayo para makauwi pa naman tayo. Oh, di ba? This is the view, man. Alright. <laughs> Ganda. First time kong dumaan dito. Ang ganda dito, man. Salamat lalo na dito sa set niya, napakaganda. Sa mga ano natin dyan, idols na mahilig sa biyaheros, ito magandang pambiyahe itong set na to. Kahit siya nagustuhan to ni Master GY6 Hack. So hindi pa rin siya tumitigil sa paghahanap ng improvement para sa ating Easy Ride 150N. Oh, ano yun? Ano yun? Sasalubungin mo ako! Ay, ano na nga? Ay! <laughs> Ang busit! <laughs> Sa tulay? Nag-counterflow? <laughs> Buti na lang, relax ako. <laughs>
Eto na, wala na tayong mga kasama sa kalsada, wala na mga traffic. Ang saya na. Tapos pagdating ng checkpoint, papauwiin tayo. <laughs> Wawa. Siguro mga 2 days tayo mag-ano, mga 3 days tayo mag-iikot ng Pangasinan. 2 nights and 3 days. Oh, shout out sa Pangasinan chapter, Easy Ride 150N. Okay, location update tayo mga biyaheros. Nasa Quezon, Nueva Ecija na tayo. Alam ko kanina ano eh, <laughs> Quezon Province. Alam ko namamali na ako eh. Meron palang gano, lugar na Quezon, Nueva Ecija. Sabi ko nga diba, ngayon ko lang ito nadaan ng lugar na to. Kaya ang ganda, ang galing. May nadidiscover tayong ibang daan. So mga biyaheros natin na gustong pumunta ng Pangasinan, pwede nyo sundan itong mga dinadaanan namin. At least hindi naman masyadong nakaka-stress, diba? Malayo ka sa malalaking sasakyan. Siyempre, pag malayo ka sa malalaking sasakyan, malayo ka rin sa disgrasya. O, tapos isa pang magliligtas sa'yo, itong lubak-lubak na daan, hindi ka makakapagratrat. Ay, ingatan mo pa yung mags mo kasi lubak-lubak nga, di ba? <laughs> O, katulad yan, bigla kang magmiminor kasi may lubak. O, di ba? Napapag-ingatan mo pa yung Easy Ride 150N mo. <laughs> Woo! Sige. Inadaan na naman tayo nito ni Google Maps sa bukid. Pero okay lang. Ang ganda dito sa dinadaanan namin. Halos wala mga sasakyan, tapos ang lamig pa ng simoy ng hangin. So hindi ko kabisado itong daan, pero itong lugar is Quezon Nueva Ecija Road. Puro bukid. Kanina pa kami dumadaan sa bukid. O, naririnig nyo sa mic yung lakas ng hangin niya. Lakas talaga yung hangin niya. Talaga sumasayaw si Puti. Sumasayaw si Puti sa lakas ng hangin. So, tapos yung kalsada niya, hindi na siya ganun kasira-sira. Okay-okay na siya. Hindi katulad sa dinaanan namin kanina. Ito yung mga lugar na bihirang madaanan, bihirang mai-vlog ng mga riders. Maswerte tayo at nadaanan natin to ngayon. Eh, na-picture natin. Wala ang katapusang kabukiran. <laughs> Sa bukid walang papel. Uy, ay, ay, ay. Oh, nandito na kami sa isang bypass pa. Kumaliwa ulit kami. Pangasinan, Nueva Ecija Bypass Road. Ayos dito. <laughs> Ginawa lang bilaran ng palay. <laughs> Ito yung masarap na ano, hindi kayo dadaan sa mga bayan, sa mga cities. Ito yung mga magagandang makitang lugar. Oh, what a place, man. Nakaka-appreciate yung ganitong lugar. Yung ganitong mga daan. Walang polusyon. Lalabas na yata tayo sa main road. Okay, lalabas na nga.
Municipality of Cuyapo. So nandito na tayo sa Municipality of Bayan or Bayan ng Cuyapo. Napakahaba kanina ng Guimba mga biyaheros. Inaantok na ako sa biyahe dahil walang katapos ang kabukiran. <laughs> 165 kilometers na yung natatakbo natin at time check, alas 4 ng hapon. Malamang sa malamang, mga 6 o'clock nasa Urdaneta kami. Hindi naman kasi ako nagmamadali eh. Salamat po, Nueva Ecija. Yun, tatapos din tayo sa humpay na palayan. May checkpoint na yata. Ah, may checkpoint na nga. Dito sa boundary ng Rosales at ng Nueva Ecija. Oh, kung wala kang papel, ay nako. Good afternoon po. Urdaneta po.
Saan po kayo galing Pasig City? Taga saan po kayo, sir? Traffic tayo. Sige nga, Urdaneta. Sige, sir.
Okay na po, sir.
Tatagal kayo dyan?
Di ano lang, 2 days lang.
Sige.
Thank you, sir. Buong ano sir to, ba, or sa boundary lang nito yung may checkpoint. Pagdating nga ba sa may parteng Bolinao, wala na. Oo.
Meron ata. Depende doon sa munisipyo kung nagtaas sila ng Kasi pag mataas ang COVID cases ng isang lugar, hindi sila magpapasok.
Ah, okay. Ah,
Antay nila na bababa na naman.
okay. Sige sir, thank you po. Mahirap pa rin pumasok dito sa Pangasinan. Sa buti na lang, may S-Pass kami. <laughs> Saka mabait naman yung officer na nakausap natin. Hindi naman siya yung maangas na ano. Malumanay kausap, kaya good job. Ang pag-apply po ng S-Pass, na-apply naman yan online eh. So dapat talaga may pupuntahan kang halimbawa, bibisitahin mo isang close relative mo, o kaya papabook kayo sa isang mga resort doon or sa mga hotel, pwede na kayo makapasok kapag may mga bookings kayo. And syempre, ang importante doon, may vaccination card kayo. Parang mas katanggap-tanggap. So ayun mga biyaheros, nakalusot na tayo ng Pangasinan. So hahabulin na lang natin ngayong oras na ito makarating tayo ng Dagupan or Urdaneta. Okay, pakaliwa na tayo rito. Yun. So hindi ko lang sure kung pagpasok naman natin ng Urdaneta, may isa pang checkpoint. Parang ganun kasi nung nakaraan nangyari sa amin nung pumunta kami ng Baguio eh. Carmen yata yung nakaraan. May checkpoint pa sa Urdaneta. Makikita nyo yung mga maya-maya, mga biyaheros. Kaya apply na lang kayong S-Pass kung trip nyo talaga pumunta ng Pangasinan. Proper of Rosales, Pangasinan. Nasa proper na nga tayo mga biyaheros. 23 kilometers pa hanggang Urdaneta. Pamilihang bayan ng Rosales. Yun, shoutout po sa mga taga Rosales, Pangasinan, lalo na doon sa mga ka-easy ride natin ng taga rito.
Anong oras na ba? Ayan, 4:44. At meron na tayong 194 kilometers na natatakbo from Manila. Siguro almost 500 to 600 kilometers ang maiikot natin ito kung makakapag-ikot pa tayo ng dulo ng Pangasinan. Oh, touchdown! Proper na tayo ng Urdaneta. Sa wakas, nakarating din. Pagtiyagaan natin yung gano'n-ganon takbo. <laughs> Ay, dagdag ko na nga lang pala mga biyaheros, Pampanga, Tarlac ay hindi natin nadaanan. So bale, Nueva Ecija, Pangasinan agad tayo. <laughs> Ang galing, ngayon ko lang na-discover yung daan na yun ah. Ah, ni Mrs. pala, kasi siya naman yung nag-guide sa akin. <laughs> Kasi pag wala to, hindi ko to kasama sa rides, naliligaw ako. <laughs> Ito talaga yung dakilang maps ko eh. So, malapit-lapit na tayo. So, parang gusto kong kumain ng inihaw na bangus. Sarap kasi na bangus dito, iba yung lasa. <laughs> Inihaw na bangus! Woo! Ayun, nandun pala yung kalabaw. <laughs> Yung kalabaw ng Urdaneta. Alright! Makakapamasyal na tayo bukas. Sana mapuntahan natin hanggang dulo, hanggang Bolinao. Sulit na naman yung maghapon natin na biyahe, yung init. Na-enjoy ko naman yung Nueva Ecija. Na-enjoy namin ni Mrs. Easy Rider yung mga view sa Nueva Ecija. Hindi siya nakakapagod, hindi nakaka-stress. <laughs> Ang galing. Oh, bangus hunting tayo ngayon mga biyaheros. <laughs> So, nandito tayo ngayon sa Santa Barbara. Kung wala raw, dumiretso raw kami papuntang Calasiao. <laughs> Sige, hanap-hanap tayo ng masarap na bangus yung malaki. Tapos mataba yung tiyan. May pinasukan kami ritong kanto. Hito naman yan eh. Ayun oh. Okay, bangus gaming tayo ngayon. <laughs> Ang sarap. Yan ang dinayo natin <laughs> dito. Oh, pwede na siguro tayo maghapunan. Uy, salamat sa nagtitinda ng inihaw na isda. So, pag nasa iba't ibang probinsya tayo, tikman natin yung mga pagkain nilang masasarap. <laughs> Hindi puro fried chicken. <laughs>
Kaya ang galing-galing talaga ni Mr. Easy Rider TV.
Oo, yung pinakamagaling sa lahat, wala nang iba.
Isa talaga akong henyo.
Oo, isa kang henyo. Okay, let's go. Balik na tayo. Nakakagutom na. Nandito na tayo sa home of the 100 Islands.
Pasyalan natin yung nasa likod ko. Yun.
Oh. <laughs> Ano ba to?
Sarap dito, sarap. Kulang lang kami sa oras ngayon.
Ang try natin pumunta ng Bolinao, Pangasinan. Twisties pa more, uphill pa more.